Alright, good morning, good morning. Ayan po, kahit hapon na, good morning pa rin. Siyempre sa ibang bansa, good morning. Ayan po, ha, dito po tayo ngayon sa Dapdap Resettlement ng Bamban.
Hindi. Wa.
Ayan po, ha, papasyal ko po kayo dun sa uh, New Clark City, sa Hot Air Balloon. Ah, ayan po, ah, yung nakikita nyo po yan, yung mga street foods dito sa oval namin, dito sa Dapdap. Yan, tuwing hapon po, ah, laging ganyan ang ah, sitwasyon dyan. Yan, maraming namamasyal. At yung mga estudyante yan, ah, alas palabas, ah, pauwi na. Yan po, ipapakita ko po sa inyo yung daan papunta dun sa New Clark City, yung bagong daan dito sa uh, ginawa nila. Yung bagong daan na, ay, napakagandang daan. Tingnan natin, parang expressway. Yan, papakita ko po sa inyo. Ayan, tara, let's go! Ayan. Ayan po, dadaan po tayo dun sa... Hindi po tayo lalabas ng highway. Uh, dito lang po sa kabundukan, papuntang sa mga Aita, sa Malasa, Sitio Malasa. Ayan po, kung mapapansin nyo po yan, uh, yung dinadaanan natin ay maraming puno, uh, pa paakyat. Ah, yun, uh, mapapansin nyo po, paakyat na tayo ng paakyat niyan. Yung tingnan nyo, pagmasdan nyo po yung daan, ayan, no? Papunta sa kabundukan yan. Ayan, medyo mataas po yung daan dyan, parang Baguio rin. Po, medyo ah, hapon na po. Ah, lumulubog na yung araw. Kaya medyo presko. Ayan. Eh, presko yung biyahe natin ngayon. Ayan po, ah, wala man tayong masyadong nasasalubong na sasakyan kasi ano lang po ito, ah, kabundukan. Pero pagdating natin doon sa sinasabi kong daan, ah, napakaganda, parang expressway, bagong gawang highway. Ayan po. Ano, paakyat ng paakyat si Tamtam. Ayan, kasama ko po pala si ang ating mga anak, tsaka yung apo. Ayan, si Missus kasama. Ayan, si Dayday, tsaka si Shane. Ayan, sila yung nakasingle na motor. Medyo na nasa unahan natin sila. Ayan po, paakyat ng paakyat yan. Ayan. Ayan po, uh, shout out po kay Nanay Linda, siyempre. Ayan po, Nay. Ayan po, ma ngayon lang po makikita yung daan na papunta dyan. Yung bagong daan papunta dun sa ginanap na Asian Game sa sports complex doon sa Capas. Ayan po, uh, shout out din po kay Uncle Chito Ramos ng Amerika. Ayan, kumusta po? Ayan po. Ayan, medyo puro paakyat yung dinadaanan natin, no? Ayan, malapit na tayo yan. Ayun. Medyo yung araw pababa na. Ayan, no?
Ayan. Ayan yung araw, oh, yun, oh. Pababa na. Ayan po, yung daan. Lapit na tayo dun sa bagong daan. Ah. Ayan. Ay, ang ganda dyan, oh. Tingnan nyo po yung view, oh. Ang ganda. Ayan nyo po yung, yan. Yung papuntang doon po, yung pinupuntahan natin sa mga kapatid nating Aeta. Yung doon sa tapat ng araw na yon. Ayan po, yung diretsong daan yan, papuntang ano yan, sa Sitio Malasa. Ayan, liliko po tayo. Ayan, ayan po yung highway, yung bagong gawang daan. Magra-right turn po tayo dyan. Yung left turn po doon, papuntang ano yan, na Clark's, Clark. Ayan po, ito papuntang Capas. Ayan, no. Oh, tingnan nyo naman yung daan, no. Mapapansin nyo, wala dumadaan na maraming sasakyan. Halos uh, kami lang po yung bumabaybay niya sa daan yan, yan. Walang masyadong nakakasalubong dyan, no. Tapos yung daan dyan, pa, four lane yan. Malapad. Tapos mamayang gabi po, ah, pag uwi natin, pag madilim na, yung mga ilaw dyan, mga solar lights yan, maliwanag dyan. Ayan. Ayan, may isang dumaan. Ayan, no. Ayan, no. Ganda. Ayan po. Ah, ngayong araw po ay ah, first day ng hot, hot air balloon. Ayan. Dati po ginaganap yun sa Clark, sa Clark City, sa Clark uh, Air Base. Yan, ginaganap yung hot air balloon. Ngayon dito na lang kasi marapat yung ano, maluwang yung parking area diyan. Ayan. Ayan, no. Ayan sina Shane at si Dayday. Ayan, <laughs> naka single motor sila. Ayan, no. Alright. Ang sarap na yung mga bagong driver na nag-aaral mag-drive yan. Maganda ditong magsimula, ayan, no. Maluwang yung daan, tapos wala masyadong kasalubong. Bagay, yung kasalubong nasa kabilang lane. Yung dito, four lane po. Halos wala mang kasunod. Wala tayong kasunod, kasabayan. Ayan, no. Dire-diretso lang yung biyahe. Oh. So, ang takbo natin yan, mga seventy to eighty kilometer lang po. Yung takbo ng tamtam, ang sasakyan natin. Ayan, no? Napaka-presko ng daan, no? Yun.
Ayan po. Kung dadaan po kami dito kasi mas malapit po yung daan dito. Kung kaysa bababa pa kami dun sa highway sa dating daan, mas malayo po dun. Dito parang ano na sa atin, nandito na tayo sa Dapdap, shortcut na lang. Mga eight kilometers lang siguro, nine, ganyan lang. Nandito na tayo sa New Clark City Sports Complex. Ayan po, yung ito pong daan na ito, uh, papuntang norte, hindi pa po masyadong tapos. Meron din po siyang papuntang Zambales, Subic. Yan. Maraming pwedeng daanan dito uh, para mapabilis yung biyahe. Ayan po.
Mm.
Eh, may gani ganapan?
De.
Sige, ikaw. Patitak-titak mo. Itublong to. Ayan, dito na tayo sa New Clark City, sa pinaka Sports Complex. Ayan. Tara.
Ayan po mga kakuya. Dito na tayo sa sports complex. Pero may entrance po, one thousand five hundred per head. Ayan, medyo ano, dito po yung entrance. Doon po yung ano, palabas doon. Napakamahal po yung entrance. <laughs> Hindi po natin kaya. Kaya nakakalungkot sa ating mga kasamang bata. Saka hindi ko po kayo ngayon ma... Hindi ko po maipakita sa inyo yung ano nandun sa loob. Yung mga hot air balloon, tsaka ibang activities po. Marami pong activities sa loob niyan. Kaya uwi na po kami. <laughs> Ayan po. Maraming salamat po sa panonood. <laughs> Ayan po.
Pasaan?
Gabo, ang galing niya. Oh, nag-heart siya. Gawa siyang heart. Oh, di ba? Ay, hindi siya nag-heart.
Ma-ice cream yan!
Ah, ayan po mga kakuya. Ah, pauwi na po kami. Ah, one five po yung entrance. Kaya lang marami yung kasama ko. Mga ten person kami. Hindi ten thousand plus yun. Kaya pauwi na po kami gabi na. Ayan po. Tara. Sige, ano. Ayan po, pauwi na po kami. Ah, ginabi na kami. Dilim na sa daan. Kaya ayan po yung sinasabi ko sa inyo, yung daan dyan, no? Yung mga solar lights, hanggang doon po yan. Maliwanag yung daan. Ah, ang ganda, oh. Ayan po, ah, dito na lang po yung vlog natin. Maraming salamat po sa panonood. At God is good all the time. God bless po. Thank you.